D A R Nueva Ecija nanawagan sa fourteen thousand A R Bs o Agrarian Reform Beneficiaries sa lalawigan na makipag-ugnayan sa ahensya para sa pagbura ng utang sa Land Bank. Nanawagan ang Department of Agrarian Reform o D A R Nueva Ecija na pinamumunuan ni Miz Eden Ponio, ang Provincial Agrarian Reform Officer two o PARPO two, sa mga magsasakang Novo Ecijano na makipag-ugnayan na sa mga nakatalagang Condonation Response Desk o C O R D officers sa bawat cluster sa lalawigan para sa pagbura ng pagkakautang sa Land Bank. Nasa humigit kumulang uh, labing apat na libong agrarian reform beneficiaries raw ang nasa listahan na may pagkakataong mabura ang nasabing pagkakautang alinsunod sa R A eleven nine five three o New Agrarian Emancipation Act na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior noong uh, July seven, twenty twenty-three. Sakop ng batas na ito ang mga farmers na may Emancipation Patents o E P o ang uh, Certificate of Land Ownership Award o C L O A at makikita sa dokumento na ito kung may utang o encumbrances sa Department of Agrarian Reform o D A R o sa Land Bank of the Philippines. Ang mga pasok sa programa ay bibigyan raw ng Certificate of Condonation na manggagaling sa D A R Central Office pagkatapos maberika ang impormasyon. Mayroong limang cluster sa Nueva Ecija kung saan naka-assign ang mga Condonation Response Desks na may mga officers na nakatalaga sa bawat bayan sa Nueva Ecija. Cluster one sa bayan ng Cuyapo at ng Picuan, magpunta sa Cuyapo Municipal Hall at hanapin si Sir Gerald. Sa mga bayan ng Carranglan, Guimba, Lupao, Muñoz, San Jose at Talugtug, magpunta kayo sa Cluster Office sa Pulido Building sa Science City of Muñoz at hanapin si Miss Justine o si uh, Maro Marino Parane. Sa bayan naman ng Rizal at Pantabangan, magpunta sa Rizal Municipal Hall at hanapin si Miss Emma Ruth. Sa Cluster two po yan. At uh, sa mga sa Cluster two pa rin, sa bayan naman ng Llanera, Santo Domingo at Talavera, magpunta sa Cluster Office sa C M C Building sa Barangay Marcos sa Talavera at hanapin si Ginoong Ruel Laya. Sa Cluster three, sa mga bayan ng Cabiao, Jaen, San Antonio at San Isidro, magpunta sa Cluster Office sa ha- Jaen Municipal Hall at hanapin si Sir Warlito. Uh, sa mga bayan ng Aliaga, Licab, uh, uh, Quezon at Zaragoza, sa Cluster three pa rin, magpunta sa Cluster Office sa Quezon Municipal Hall at hanapin si Miss Delvi. Sa Cluster four naman, sa bayan ng uh, Bongabon, Gabaldon, General Natividad, Laur, Cabanatuan City at Palayan City, magpunta sa Grospe Building, Maharlika Highway Corner, General Tinio Street sa Barangay Sangitan sa Cabanatuan City at hanapin si Miss Tess Manlapig. At sa Cluster five sa bayan ng General Tinio, magpunta sa General Tinio Municipal Hall at hanapin si Miss Tess Geronimo.
Yan.
Ayan, nako, yung may mga hawak ng E P.
Mm. Oo.
Oo, kung hindi niyo pa, kung hindi pa kayo kasama dun sa fourteen thousand.
Actually, sila yon.
Ah, ah, sila yon.
Yung listahan na yon.
So, may labing apat na libo.
Initial listahan pa nga lang yata yan eh.
Oo.
Oo.
Na merong mga E P.
Na, oo, na nakalista na mayroong mga E Ps.
O yung mga taga-Triala, kasi alam ko yung mga taga-Triala, may mga E P yan, yung, uh, inaagawan ng lupa dyan, di ba, ng mga Domingo.
On Triala. Oh, actually, oo. Mm-mm. Mm-mm.
Yan, eh, ito na yung pagkakataon nyo na kayong may mga E P dyan, eh, uh, makukundon na. Kumbaga, mabubura na yung inyong mga utang, no?
Mm-mm. Mm.
Utang na loob. <laughs>
Actually, nakausap, isa, nakausap ko yung isa sa mga may E Ps dyan.
Saan?
Ah, sa uh, Triala. May bumaba na raw dyan last, last month pa.
Hmm. Ah,
May bumaba na daw na D A R officer.
talaga? Ah, hindi na-recognize na sila?
Oo. Oo. At uh, inaapura nga daw na inaapura daw na ano, mahanap daw lahat yung mga, pero agricultural lands lang pala yan.
Kasi ang, kasi ang alam ko eh, mm, yung Agriland.
Ah, yun yung yung may mga uh, E Ps.
Oo, pero syempre dito marami pa rin may mga E P na Emancipation Patent na na sila pa rin ang mga nagsasaka.
Oo. Hindi kasi hindi raw kasama ang residential. Mm-mm.
Pero may mga e, uh, hawak na E P, Emancipation Patent, na wala na sa kanila sinasaka. Dalawang bagay.
Mm. Yes, oo.
Mm. Yung nakasanla, sa kanila, o nabenta, at yung nabentahan, eh, naipa, either naipalipat na nila sa kanilang uh, mga pamilya or nananatiling hawak lang nila yung mga E P.
Yun nga yun eh. Or nakabenta. Mm. E P. Mm.
Kaya ngayon, baka mamaya ang mangyari doon, silang malilibre.
May ginagawa pala doon.
Mali, yun ang malilibre.
Oo, pero may ano daw yun eh, may hearing replacement, res- replacement hearing pa daw nagaganapin doon. Pero parang, I don't know ah, ah baka nga, ah, baka nga, baka ano lang, ah, parang, anong tawag mo doon?
Oh, parang eh, ko-contest kung sila na talaga ang bagong may-ari. Oo, ganon.
Um, may tawag doon eh, na meron na talagang bentahan na nangyari, kumbaga naibenta na nung dating may E P. Pero ah, yung idadaanan na replacement hearing ay parang formality na lang.
Hmm.
Ganon.
Oh, kumbaga iba na may-ari.
Oo. Mm-mm.
Ganon.
Paano kaya yung ano? Paano kaya yung mga residential? Oo, na dapat may E P rin yun, di ba?
Residential, ayun o.
Kasi kung lalo na kung A R B ka at na napamahaga, napamahagian ka ng
Na, hindi, actually kasi ang tawag doon home lot. Kung E P, kung E P holder ka, Ah, automatic yun na meron kang home lot.
oo, oo, oo. Automatic yata yun eh. May, mm-mm. Kasama yun sa E P?
Oo, wala, kasama sa E P yun.
O may separate na E P?
Wala, walang separate na E P yun. Original. Andun na, sakop na ng E P mo yun.
Mm. Mm-mm. Oo.
O di,
Oh, ngayon, doon yun sa area kung saan ka malap, yun ba mismo yung area kung saan nakalagay yung lote, kung saan saka mo?
kung, kung halimbawa, oo.
O within the barangay pwede? Halimbawa, nagka, nakatira ka sa
Ah, yung ano, yung, yung parang mga typical na halimbawa dyan kasi, o di malaking lupa yan, di ba, hinati-hati, nagkaroon ng E P na land reform nineteen seventy-two.
Mm-mm. Mm-mm.
O, ngayon, ah, kung pati kasi yung mga residential noon ay ah, lupa ng uh, lang land board yan.
Mm, oo, oo.
Halimbawa, yung doon sa may atin noon, Gabaldon.
Mm-mm.
Hindi naman na nakasama sa bukid nila yung ano eh, yung, yung, yung E P.
Oo nga, yun nga yung sinasabi ko. Oo.
Kasi meron talagang dinefine na mga residential, ah, residential lot, no?
Mm-mm. Oo.
Ayun ang hindi ko alam kung uh, kinover yon ng E P.
Parang
O, kasi ang mga may E P, yung na-distributan ng lupa.
lupa, oo.
Oo. Ngayon naman kasi yung may mga magsasakang nabigyan ng, uh, ng E P, nagpatayo ng kanyang bahay within the E P area niya.
Yung, oo, kung ano yung, yung nandun sa mismong titulo, kung saan nakalocate yung big bukid.
Oo. Oo, yun nandun mismo sa, yung bukid niya mismo. Oo, doon siya nagtayo ng kanyang bahay.
Oo. Eh, eh, well, technically, hindi na, eh, wala, hindi siya home lot. 'Di ba? Parang, la, ah, parang ginawa lang niyang, yung nasa loob ng ano, ng mismong sakahan, oo.
Parang alin yung residential E P niya? Hindi, yun ang tawag doon, home lot.
Hmm.
Ah, yun ang tawag doon.
Hindi ba, di ba isang hektarya?
Meron kang, uh, pwede kang magtayo. Sa hektarya, binigay sa'yo, sa, nasa gitna ng bukid.
Oo. Yung one thousand, oo, yung one thousand
Nagtayo ka doon ng bahay. O, allowed ka ron na magtayo ng bahay. Para sa'yo.
within.
O, within.
Ah.
Ah, yun ang tinatawag na home lot.
Home lot. So, hindi siya additional na one, halimbawa, isang, isang hektarya lupa mo, meron ka pang one thousand square meters para sa bahay.
O. Meron ka pang home, o, wala, walang ganon. O doon sa loob mismo.
Mm. Nasa loob na mismo.
Oo. Ngayon naman kung halimbawa nung na-land reform, yan, pero kayong mga tao sa barangay, eh, nasa isang uh, location na, uh, residential ang tawag doon.
Mm. Mm. Oo. O, yun nga yung, hindi siya covered dun sa C L O A. Dapat.
Ah, hindi C L O A, hindi, uh, E P.
Ah, sa, sa land reform.
Hindi siya bahagi ng E P napunta sa'yo.
Oo.
Ay, ano na yun, de-declare na yun na residential uh, area na, uh, right.
Mm-mm. Yun yung, at
Kaya nga tawag doon, alam ko doon, wala namang, wala namang mga, ano yun, eh, titulo eh, right.
walang titulo. Oo.
Ah, right to ano, mga rights lang.
Mm. Mm. Lalo na kung uh, inabandona naman ng mga dating uh, asyendero, no?
Mm. Mm.
Na, tapos, mm.
Tapos may nakaposition doon, ah, tapos eh umalis siya doon, binenta niya yung rights niya. O di ang nagmamay-ari na doon yung nakabili sa rights.
Mm. Pero dapat daw doon, ano yun eh, dapat daw doon binayaran ng land bank sa mga asyendero. Para,
Ay, talagang bayad yun ha. Lahat yung, lahat ng niland reform na yun.
oo. Mm. Kahit na hindi, kahit na residential, kung kas, kahit kasama sila, dapat bayad sa land bank.
Oo. O kasama yun, kasama yun sa lupain mo. Oo, babayaran yun ng ni Land Bank.
Oo. Tapos, uh, si, far, si farmer beneficiary na lang ang magbabayad sa land bank.
Oo.
Oo, kasi parang
Na ngayon naman ay binabaliwala na yung bayad sa ah, oh, sa Land Bank, yung amortization.
land bank. O, eh, meron pa nga daw ano eh, meron pa nga daw hindi naka-reflect, hindi bayad sa land bank.
Oo.
<laughs> Kaya naoobliga, naoobligang magbayad dun sa asyendero.
Ay, kaya nga, naobliga sila. Mm, oo.
Eh, eh magkano ang bayad sa asyendero?
Saan?
<laughs> Dati.
Ay, sa Asendero?
Noon na pala.
Noon?
Hindi, ngayon.
Ay, kung merong na, may bumabalik na ano, may mga bumabalik.
Sa mga home lot, eh mas mahal pala, oh, mas mahal,
May mga ganyang kaso, may mga ganyang kaso.
mas mahal pala sa agricultural lot ang residential.
Mm.
Radyo Natin.